Ay po, magandang umaga po sa inyong lahat mga kalingap, magandang hapon, magandang gabi. At kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at pakiclick na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At ayan po mga kalingap, siyempre po Marios Vlog po, huwag natin kalimutan na suportahan. At ngayon po mga kalingap, nandito po tayo sa bagong, dito po sa church, sa kuwan po ano, dito sa Christmas party nila Kuya Val. At papasukin ho natin mga kalingap at titingnan ho natin kung ano yung mga pagkain na nandun. So napakarami hong pagkain na nandito sa loob, kaya samahan nyo ako mga kalingap para makita natin kung ano yung mga pagkain nila. Ayan po.
Shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Marius.
Sa Maayos Vlog, yan, supportahan natin.
Ayan mga kalingap, punta po tayo ngayon dito sa loob ng Christmas party po nila Kuya Val. Ayan. Napakaraming pagkain. Bakit bro, may natapon na? Ah, ano, hindi pa tayo uwi?
May ano doon, no? Kare-kare kung gusto nyo. Ano yung kanin natin, oh?
Ay, magkuha ka na, pastor, sa ganyan.
Ay, wala kanin dyan. Dito may kanin dito. Ito po, may kanin dito. Yung wala pang kanin. Ito, wala.
Shout out po.
Wala pa lang lechon si Kuya Val.
Yan.
Ha? Pastora, ano? May lechon si Pastor Val?
Oo, mamaya bibigyan tayo.
Nagsasalo-salo na kami.
Thank you, Lord.
Uy! Natin! <laughs> Si Tito Mande.
Masabado na lang daw siya.
Ah, oo.
Ano, nakuha nga ako ng lechon, no?
Eh, shout out mo si Tito Mande. Sana gumaling na siya.
Shout out kay Tito Mandy. <laughs>
Ayan. Ayan, buto na. <laughs> Ayun mga kalingap. So ngayon po, ang daming pagkain ngayon sa... Ah, sige po, sige. Ayan, dito ho, kare-kare. Ayan.
Kain nga dito. Namuha.
Dito naman, ibang putahe.
Standing ovation! Ayan na! May nakita daw kayo.
Ha? <laughs> Wala, saan? Hindi, ikaw ang kinukunan ko sila doon. Ayan, shout out sa litson natin. Ayan.
Shout out, kuya.
Sige po, sige. Pwede bang kunan sila, Kuya Val?
Ha?
Pwede silang kunan?
Pwede yan. Wala na. Pag nagtanong ba't mo ako, sabihin mo ako magsabi?
Pwede. Ayan po ito mga pang-gift. Ayan. Parang nasa supermarket tayo ngayon, no? Sige, ikaw mo nga yung kuha ng kuha ni Kuya Val. Panayaw-yaw ka niya, naririnig ka dito. Ayan, litson. Ingat, ingat. Ingat, ingat.
Manager.